Yung siyempre yung pagluluto, necessity yan, hindi natin maiwasan. So yung mga nagluluto na humahawak sa kalan, ang tip ko na lang, halimbawa sa bahay, practical lang naman. Sa kusina po, hayaan bukas ang pinto, ang mga bintana, ang lugar kung nasan doon yung kalan para hindi nakukulong ang usok, no? Doon naman sa mga medyo mas malalaki, sa mga industrial na lugar na gumagamit din ng mga kalan, lagyan ng sapat na exhaust fan o ventilation yung lugar kung saan may mga kalan para hindi nalalanghap masyado ng ating mga manggagawa.
Yes. Tapos sa mga nagluluto, baka paki-explain, Dr. Mon Fernandez, ano yung lumalabas na usok doon? Bakit siya masama sa baga?
Kasi yung pag, di ba yung let's say yung panggatong, kung yan man ay uling, kahoy o kaya LPG o gasul, pag oras na sinindihan natin yan, di ba, may usok yan, no?
Yung gas.
Pag kahoy, pag uling, nakikita natin, naamoy natin talaga. So, minsan medyo nakakaiwas pa tayo, no? Pero yung kahit sa bahay, yung pong tinatawag nating LPG, meron niyang usok o singaw na walang amoy, hindi natin nakikita, no? Na nalalanghap natin pag nakababad tayo doon. So, mga practical tip. In fact, actually, sa mga karaniwang tahanan ng mga Pilipino, may tinatawag na dirty kitchen daw, no? Maganda yun kasi nasa labas ng bahay, hindi nakakulong eh. Para tingin ko, mas safe yung ganun eh. Kasi yung singaw sa kalan, eh, nag-ano lang, pupunta lang sa paligid, hindi natin nalalanghap masyado.
Parang yung mga kotse din, Dr. Mon Fernandez, di ba? Hindi mo nakikita yung ibang usok pero nalalanghap mo, naamoy mo.
Correct. Correct po, Doc. Correct, Doc Willie. Pag nasa traffic tayo, ganun po. Di po ba yung usok, nalalanghap natin. Pero hindi natin nakikita. Hindi natin nakikita yan.